Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong February 18, 2025. At muli, sa lahat po ng mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago lamang po sa ating YouTube channel, sa ating pong sumada, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa February po tayo. Ayan, 2. At 18 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Pasensya na po sa mga ingay po natin naririnig. Ayan. At dito sa mga numero natin ito, simplify pa rin po natin sila. Ayan, 0 plus 2 is 2. 1 plus 8 is 9. At 2 plus 5 is 7. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, 2 plus 9 is 11. At 9 plus 7 is 18. Or, bakit 18? 9 plus 7 is 16. Ayan mga idol, at dito naman po sa bandang baba, 11 plus 16 is 27. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 27. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlo nating numero dito. 2 plus 9 plus 7 is 18. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayan to. 18, 27 or 27, 18. Ayan mga idol, okay na okay na rin po yan. At ayan, 2 digits din po sila, 27 at 18. Kaya ganoon pa rin, simplify din muna natin sila bago natin isumada. Ayan, unahin natin ang 18, 1 plus 8 is 9. At dito sa 27, 2 plus 7 is 9. Same lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung makukuha natin ngayon dito. Ito lang pong 9. At ito lang din po yung ating isusumada ngayon. Ayan, isumada natin ang 9, kunin natin ang 18. Ayan, o kaya 27. Kahit alin po sa dalawang yan ang mauna, ay okay lang po. Ayan, unahin natin ang 18, sumada 18, 1 plus 8 is 9. At itong 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9, 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, meron tayong apat na numero yan na pwede natin pagpilian. Meron tayong 9, 18, 27, at 36. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, at sa ating sample, kinuha natin yung 36.
36 at 18, 36, 18, 9 and 27, 9, 27, 27 at 18. Ayan mga idol, ito naman po yung mga kombinasyon natin, mga sample po nating nakuha sa ating sumada ngayong February 18. Ayan, meron tayong 36, 18, 9, 27 at 27, 18. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, ayan, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayo makakuha o magdagdag pa kung ano po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon dito. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa para po ngayong February 18, 2025. Maraming maraming salamat po.